Hello and good day everyone! Once again, welcome sa aming channel at today ay happy-happy naming i-share ang harvest time ni Mister sa aking sayote garden. Yeah, <laughs> yay! Sayote harvest today with Princess and my husband. And are you excited?
Sayote means alles Gute. Ja.
Okay. Wow! Harvest time ni Mister ng sayote. Yay! Ang video na ito ay kuha last last autumn na kung saan before winter siya na first time na makapag-harvest ng sayote ang aking mister. Sayote or chayote. Ito ang aking first time na pagtatanim ng sayote dito sa bansang France at super ang sarap ng pakiramdam na tumubo talaga, nakapag-harvest, nakapagbigay at may mga naiwan pa na makakain during winter time. Once again, ang video na ito ay hindi siya latest, kundi last last autumn pa talaga. But this time ay parang motivated ulit na mag-upload ng mga video, lalong-lalo na ang mga kaganapan sa aking garden last time. Pag nasa ibang bansa, makakita ka ng mga pagkaing Pinoy, mga gulay Pinoy na tinitinda, ay ang sarap na talaga ng pakiramdam at parang jackpot na. But then, pag ikaw ang magtanim, makapag-harvest, ay one hundred one percent ang saya at lalong-lalo pa pag makakain ka at makapag-share sa iyong mga kapitbahay or mismo sa mga kapwa Pinoy, Pinay na malapit lang sa'yo. Ito ang harvest time ni Mister at kasama pa ang aming cutie cute dog na si Fairy Princess na kung saan ay talagang helper na helper at nakaka-good vibes na while harvesting ay andyan din siya. Kahit late na siya at nang makita ko ito sa mga saved items or sa folders na may video na ganito, ang sarap talaga ng pakiramdam. At sinasabi ko sa aking sarili na i-upload ko siya, isi-share ko siya para gawing inspirasyon hindi lang para sa akin, kundi para din sa iba na walang imposible talaga na makapagtanim sa ibang bansa. Nakaka-good vibes pagmasdan na nag-enjoy talaga si Mister na isang German-American sa pag-harvest ng sayote at lalong-lalo pa na that time na nag-try siya kumain ng ginisang sayote na walang mix na karne o kahit ano except lang yung oil, yung bawang, yung onion at saka yung soy sauce ay super yummy talaga at ang hilig din niya sa gulay. By the way, para sa inyong kaalaman, Ang sayote garden or yung natanim ko na sayote this time ay dalawa lang talaga. Kasi namatay yung dalawa na tinanim ko banda sa aming lake kasi maraming tubig. But dito ay dalawa lang. Pero tingnan ninyo ang mga na-harvest. But before that, may na-harvest na ako na maraming marami din. At ito yung last na kung saan si Mister talaga ang aking pina-harvest. At makikita ninyo ang dami, ang dami talagang bunga. At sa bungang ito ay hindi lang para sa akin. Marami din ang natuwa kasi marami din ang nabigyan ko ng mga Pinay na malapit dito sa amin at yung aming kapitbahay, lalong-lalo na yung mga vegetarian na kapitbahay dito na close na close namin. Ang saya-saya talaga nila at sinasabi nilang ang sarap pala ng mga gulay Pinas or mga Asian vegetable. Proud na proud talaga ako bilang isang Pinay gardener dito sa France. Sana naman kung nagustuhan ninyo itong cutie-cute na video sa pag-harvest ng sayote, huwag namang kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang aming channel, lalong-lalo na ngayon na mag-a-upload na ako ng mga videos sa aming mga travel, adventures, sa aking garden at sa pagluluto at at marami pang iba. Once again, God bless us all.